At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi everyone! Welcome po muli sa araw-araw na pagpapala hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach Church. Ako muli ang iyong lingkod, Pastor Charlie Dacutanan, ang makasama niyo sa oras na ito sa pag-aaral ng salita ng Diyos. So, purihin ang Diyos. So, ang bawat araw ay special na araw para sa Panginoon. Okay, so tayo muna ay sumandaling yumuko at manalangin. Heavenly Father, we thank you, God, sa mga oras na ito, Panginoon, sa opportunity na muli mong pinagkalob sa amin, Lord, upang uh, patuloy na makapakinig ng salita. Lord, yung salita ay pagpapala sa bawat isa sa amin, Panginoon. Father, we thank you. We glorify your holy name. In Jesus' name, Amen. Amen. So, purihin ang Diyos. So, ngayong oras na ito, tayo ay dadako na sa ating uh, pag-aaral ng salita ng Diyos. So, ating basahin ang ating uh, Bible sa Book of Ephesians five verse twenty. So, sabi po dito, giving thanks always for all things to God, the Father, in the name of our Lord Jesus Christ. So, Tagalogin natin, lagi kayong magpasalamat sa Diyos, Ama, sa lahat ng bagay bilang mananampalataya ng ating Panginoong Hesu Kristo. Lord, thank you once again sa iyong mga salita na aming pagbubulay-bulayan. Thank you sa makapahayagan na iyong salita. Holy Spirit, we acknowledge you. You are our great teacher in Jesus' name. Amen. Amen. So, pag-usapan natin ngayon patungkol po sa pasasalamat sa Diyos. So, mga bagay-bagay na dapat natin ipagpasalamat sa Diyos. So, yun po yung ating pag-uusapan. So, sabi po sa ating foundation verse, giving thanks always. Okay? So, giving thanks always. Lagi kayong magpasalamat sa Diyos. So, take note po, makikita po natin dito, ang uh, pasasalamat ay uh, ito ay uh, paalaala sa atin, utos ng Diyos sa atin, tayo magpasalamat sa ating Panginoon sa lahat ng mga mabubuting ginagawa niya sa buhay natin. Okay, so maraming bagay na dapat tayong dapat natin ipagpasalamat sa Panginoon. So ang tanong, ano-ano ba ang mga bagay-bagay na dapat natin ipagpasalamat sa Panginoon? Okay? So hindi po ako magpapaligoy-ligoy, uh, at sasabihin ko na po lahat ang, ang nais na dapat nating ipagpasalamat. Pero maybe mga dalawa o tatlo, okay, ang masasabi ko na napakarami tayong dapat ipagpasalamat, pero mga ilan lang muna Ang ibabahagi ko. So number one na napakahalaga na dapat natin ipagpasalamat, life and health. Okay? So meaning buhay at kalusugan, yung buhay natin, dapat natin ipagpasalamat sa Diyos. Bakit? Sino ba ang may-ari ng buhay natin, ng hininga natin? Ang Diyos. Siyang lumalang sa atin. Ang sabi sa Genesis two verse seven, ang sabi roon, tayo nilikha ng Diyos mula sa alabok. Okay? So and then, pagkatapos tayo hiningahan. So meaning, ang buhay natin ay galing sa Diyos. Hiram lang ito sa Diyos. So dapat natin ito ipagpasalamat. So napakarami tayong dapat ipagpasalamat sa Panginoon. Maging yung ating kalusugan ng ating katawan. Wala tayo sa mga paggamutan, wala tayo sa mga ospital, wala tayo sa mga banig ng karamdaman. Pasalamatan natin ang Diyos sa kalusugan na binibigay sa atin, sa buhay na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Amen? So each day we have life. Bawat araw mayroon tayong buhay. Okay? Health is a blessing. So life and health is a blessing from God. Ang buhay at kalusugan ng ating katawan, ito ay biyaya mula sa ating Panginoon. Amen? So we should be grateful, okay, for His continuous care and protection. Hallelujah. So dapat tayong maging mapagpasalamat sa kaniyang patuloy na pag-aalaga at proteksyon sa ating mga buhay. Sabi sa Psalms one hundred fifty verse six, ang sabi roon, ang lahat ng may hininga ay magpuri sa Panginoon. Purihin ang Panginoon. Amen? Kaya every day, bawat sandali, bawat uh, oras, bawat araw, every minute, every second, every hour, dapat bukang bibig natin pasasalamat sa Panginoon. Amen? Paggising natin sa umaga, sabi natin, Lord, salamat. Binigyan niyo pa kami ng hininga. Diba? Marami minsan mga balitaan tayo, natulog lang. Natulog lang, hindi na nagising. Diba? Kaya talagang napakabait ang Diyos. Dapat natin siyang pasalamatan. Amen? Kasi sabi nga sa Psalms one hundred fifty verse six, ang lahat ng may hininga, magpuri sa Panginoon. Purihin ang Panginoon. So ang may hininga lamang ang pwede magpuri sa Diyos. Yung mga nasa libingan na, ay hindi na po yan makapagpupuri sa Diyos. Kaya yun ang paalala sa atin ng Panginoon, let everything that hath breath praise the Lord. Amen. Purihin ang Diyos. So yan po yung dapat natin ipagpasalamat. Ang buhay natin, Hininga natin galing sa Diyos. Amen? Yung kalusugan natin, yun po ay ibinibigay sa atin ng Panginoon. Ang hirap magkasakit. Naranasan ko yan eh. Minsan nga, sa totoo lang po, pagkagising ko minsan, madaling araw, mga bandang alas dos. Itong dalawang kamay ko, manhid lahat yan. Kaliwa, kanan, talagang super ang kapal niyan. Sobrang manhid. Yun yung nararanasan ko. Pero nagpapasalamat ako kay Lord, kay Lord kasi every time na ako po ay humihingi sa Panginoon ng tulong, sabi ko, Lord, help me. Alisin niyo na po itong pamamanhid na ito, Panginoon. Tanggalin niyo na po ang Diyos sa pangalan ni Jesus. Purihin ang Diyos. Back to normal uli yung aking dalawang kamay. Wala na uli yung pamamanhid. Kaya ako'y talagang matinding pasalamat ko sa Diyos. Ang hirap magkasakit, mga kapatid. Amen? Salamat tayo sa Diyos. Lagi niya tayong iniingatan. Amen? Purihin ang Diyos. Okay, pangalawa, na dapat natin pagpasalamat sa Diyos, family and friends. Okay? Yung pamilya natin at mga kaibigan. So the people around us. So who love and support us are blessings. So we should appreciate. Amen? So ang mga tao sa ating paligid na nagmamahal at sumusuporta sa atin ay mga biyaya na dapat natin ipagpasalamat. Yung mga tunay na kaibigan na ibinigay sa iyo ng Panginoon, na may malasakit sa iyo. Okay? So pasalamatan natin sila. First Thessalonians five verse eighteen, sabi nga roon, sa lahat ng bagay, ha, sabi Diyos, in everything, give thanks. Sa lahat ng bagay, magpasalamat. Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Amen? So pasalamatan natin yung pamilya natin. Ako, magpapasalamat ako sa misis ko, sa anak ko. So every time na ako'y nakakaramdam na hindi ka nice-nice na pakiramdam sa katawan ko, nandyan yung misis ko, nagpipray sa akin. Nandyan yung anak ko, nagpipray sa akin. So, nagpapasalamat ako sa aking asawa, sa aking anak. So, lagi silang nakasubaybay sa akin. Ang sarap ng pakiramdam ng mga may nagmamalasakit sa iyo, may nagmamahal sa iyo, sila ay pagpapala sa atin. Dapat natin silang pasalamatan. Amen? Purihin ang Diyos. Third, provision and blessing. Okay? Yung provision ng Panginoon, yung mga biyaya at provision ng Panginoon, pasalamatan natin si Lord.
Amen? Siyang nagbibigay ng ating pangailangan. So, the, the material needs and blessing that God provides, such as food, shelter, ha? Maging clothing natin, maging sasakyan, binigay sa'yo ng Lord. Pasalamatan natin si Lord sa lahat ng mga blessing pinagkakalob sa atin ng Panginoon. Sabi nga sa Philippians four nineteen, "But my God shall supply all my needs according to His riches and glory in Christ Jesus," ang sabi ni Apostol Pablo. Amen? Kaya napaka-importante po bilang mga anak ng Diyos, mayroon tayong pusong mapagpasalamat. Dahil napakabuti ang Diyos. Kung walang Diyos, wala tayo. Siya ang may-ari ng buhay natin. Lahat ng tinatangkilik natin ay galing sa Diyos. Wala tayong pag-aari dito sa mundong ito. Kaya every minute, every second, every hour, every day, magpasalamat tayo sa Diyos. Amen? So ngayon, tayo yumuko at manalangin. Taas lang po natin ating dalawang kamay. Sabihin natin, Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo. Nagpapakumbaba sa iyong harapan. Humingi ako ng tawad sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Linisin niyo po ako ng banal na dugo. Binubuksan ko ngayon ang aking puso. Tinatanggap kita, Jesus, bilang Panginoon at tagapagligtas na aking buhay. Isulat niyo po aking pangalan sa aklat ng buhay sa pangalan ni Jesus. Salamat o Diyos sa kaligtasan na pinagkaloob mo sa akin sa araw na ito. In Jesus' name, Amen. Amen. Ako lang po manalangin, Lord. Thank you sa lahat po ng mga nag-tune in, nakinig ng salita sa oras na ito. Lord, bless them. Empower them with your Holy Spirit in Jesus' name. And touch their lives, Lord, with your mighty hands. Lord, yung mga nangailangan ng pinansyal, provide niyo po, Panginoon. Kagalingan, thank you, Lord, you are a great healer. In Jesus' name, Lord. We thank you. All honor, glory, power belongs to you. In Jesus' name, Amen. Amen. God bless po sa lahat. Bye-bye.
Naranasan.